Hello everyone, guys. Pagkatapos kong magising ng maaga, mga five o'clock, kasi ina-adjust ko yung aking alarm. Kapag ka matagal yung lulutuin kong ulam, four o'clock ako magigising or four fifteen. Pero pag madali lang yung ulam ay na-adjust ko ng five o'clock. So, nagluluto ako para sa baon ng anak ko. At pagkatapos nun ay, siyempre mag-aalmusal. Tapos pagkatapos ng almusal ay uh, maglalaba ako. O pagkatapos maglaba, ngayon, ito yung gagawin ko. Gagawa ako ng... Ah, nakagawa na pala yung pot holder. Lalagyan ko na lang ng tahi sa gitna at saka ng piping. So, ito yung ginagawa natin, guys. Ayan, ito. Kagaya nito, guys. Ayan. Lalagyan natin ng uh, tahi dito sa gitna. Tapos lalagyan ng piping dito sa gilid. Ayun. Tapos lalagyan ng sabitan ng ano, yung pinakatali dito, guys. Ganun yung ginagawa ko, guys. So, gagawin na natin yung ating mga ginagawa. Ganyan lang, guys.
Ano yung papakita mo? Ang parehas natin, bitis niya.
Atin?
Uy, may ating buntok niya, may ating bitis.
Hindi pala, kunan niya.
Oo, hindi nakatakal ka, tapos tayo, mahal.
Ang halawang niya kanya.
Pwede naman siguro ng X niya. Kanya tabi ng tricycle, kailangan din niya tricycle. Kaya tayo, ito mo something bitis to. Hindi na bitis na problema, kailangan mo. Yung siyang yung tawag din ko, ano pwede. Ano, ano kasi yung tata. Hindi pa niya pwedeng welding. Ito tatalim kang kay pakat. Ano na hanggang pagawa niya.
Naglakaw yung tayo.
Kasi makapala mo.
Hindi masyadong makapal.
Ay,
Bakit ganun ang tahi? Yan, tingnan mo yun tayo.
hindi naman.
Ganyan. May maluweng. Pwede na ba yun?
Pwede na.
Ay?
Kahit niya muna.
Baka hindi matibay. Piping yan yan. Yung piping.
Ito pa, ito naya pala na.
Gitna yan. Ay! Huwag ka. Tapos susubukan kong pang-piping ba to?
Oh.
Ayan. Subukan natin tong pipingan, guys.
Kasi makipidyo, ay mo tutukli.
Subukin natin.
Hindi man manimul-mul. Hindi ko sa daking palengke, ano tutukli.
Uy, nalaman talaga ito.
Kaya mo pang salinin mo, dapat makatukli.
Mahal. Hindi naman mahal yan.
Mapin.
Mura lang yan.
Yapin kaya tutukli na lang yapin makarita kaya mo.
Sugat sa puso ko. Nagluto lang kayo, Jai. Or oras na ba? Ang puta mo ng kwento. Naka-video pala. <laughs> Kapag
May gusto akong pag-aralan kanta.
Ano?
Nasa, nasa ano pangako.
Hmm, sinong kumanta? Hindi mo alam, no?
Ni Friends, Friends Vera ano.
Pag gusto mong pag-aralan, mag-YouTube ka muna.
Friends Vera
Patugtog mo ng paulit-ulit, tapos sabay-sabay ka lang. Sumasabay ka lang sa kanta.
Nasa ano?
Nasaan ang pangako?
Pangako.
Hmm. Mabagal ang makina. Kung makanyan, uling mabagal mang mamaipin, okay, yaman ko lagi na. Pero pagka patayan mo ng padurot-durot, siyempre napakabagalan kaya. Meron ka siyam-siyam, bes na makarakal ka. Hmm.
Yun naman tampatan eh, tang dulo kanya, tang bulbig na. Ano yung bigas kasi, pero potang gagamitan niya, balang abitan niya kayo, walang guguntan.
Kailangan diferensya ng makina.
Anak niya, okay, anak niya mo, potang gagana niya. Tama, di ba? Na ako nilabas itong <clears throat> mag-repair natin na, hindi pinansin. O mga ano yung magpasko, eh, eh, nakapun talaga.
Pintala na kina.
Hindi pa talaga eh.
Huwag yun pintala na kina.
Ali, nilabas yan.
Huwag siya mapinakapuntahan.
Hmm. Ay, bukas nila nasa ako, mutakay ako. Pati.
May gisa na waring kape?
Yan may kape ako din, malaki lagi na. Rugin mo na lang. May kasi talaga na, malaki na kape. Ano, ano ba, dapat naman nito. Kaya naman ito. Kaya kaya. Gatas ini ako, dia pa yang gatas bayaran. Yung bayaran. Yung bayaran ay ano yung gatas. Bayaran na niya kinse.
Pabibilang natin guys kung nakailan na tayo. <laughs> Kung nakailan na. Siyempre, bilang-bilangin muna yung mga nagawa natin. Ano yun? Tagsasampo.
Gawa natin. Pag minsan kasi pag ikaw na ano, nakakaano rin, lito.
Oo, pa kayo wala pa talagang sandaan. Nabilang ko one hundred three. Hindi ko alam kung mali ako.
Double-double.
Baka na-double sa kaka two four six ko.
Maganda na yung doble, no?
Oo.
Dobleng bilang. forty.
Kahit pa ganyan-ganyan lang ako, nakakatapos.
At least may, at least may nagawa.
Kaya kung piso lang yan, garabyado naman ako.
Nagawa ka.
Ginawa mo, tapos piso lang? Siyempre, kahit dalawang piso naman, kahit pagtiyagan mo na lang yung dalawang piso. Pero hindi naman piso, no?
Oo.
Grabe naman.
Pag nagpapalaman nga, yung bayad niya, twenty-five centimos lang, te.
Hindi kaya ayaw nilang nagpapalaman, no?
Kaya ayaw nila. Dapat dagdagan naman niya, fifty cents, no?
<laughs> Benching ko? <laughs> Kaya pala ayaw nila magpala.
Kaya ayaw din ni tatay eh.
Ah, kaya ayaw din niya.
Sobrang mura naman kasi, te.
Oh, oo, sobra naman.
Diba? Oh, fifty. five, eight, nine, sixty by ten.
By ten. Oh, sixty.
five,
Ayun guys, nilagay doon yung mga ano, binibilang-bilang yan doon.
seventy,
seventy.
seventy,
Kaya hindi ko alam kung nabilang ko one hundred three, hindi ko alam kung mali ako. Baka sumobra pa yung bilang ko eh.
eighty,
Ayaw magpapakita ng mukha kaya hanggang ano lang, hanggang bilang-bilang lang guys. <laughs> Yun lang. Hanggang ano lang, hanggang pot holder lang tayo.
nine, ninety.
O, ninety. O, to.
Oh, meron nga, te. one hundred.
Ah, tama, tama yung bilang ko siguro, no? Ayun, naka ninety na. Daming tela-tela guys, oh.
Ah, one oh two.
Ah, one oh two, hindi one oh three.
Hmm, at least isa lang naman.
Yan. Oo nga, no. Ayan. Binabalik na guys, tagti ten. So, one hundred two ang nabilang. Ako one hundred three. At least hindi sampu yung mali ko. <laughs> Kasi baka akala ko nagkakamali ako sa kakabilang ko eh.
Mm. Wapin.
Ayan. Nangangamoy na ang kanin.
<laughs>
Di pa naman amoy dulok.
Amo.
Ayun guys. So, naka one hundred two ako. Okay na yun guys. Yung iba nandun pa dahil tiningnan niya yung kanyang kanin. So, nandito yung ibang binibilang-bilang. So, yung gagawin ko niyan, yung nando doon, yung kulay green na yon, bubuuin ko kasi hindi siya nakatahi. Ako pa yung mananahi. Yun na lang ang gagawin ko kasi konti na lang yun. So, kung hindi ka darating ang tita ko, kailangan may nakapalamanan, may, nakaha-, may nakasadya ng gagawin. Dahil may ginagawa yung nagbibilang, ako na lang yung kukuha ng mga hindi pa na nailalagay. So, ilalagay natin dito guys. Yung mga natapos natin. Yan. So, one hundred two lahat ito. Tapos, ito pang ginagawa kong ito, dalawa. Bali, magiging one hundred four niyan. Tapos, umpisan ko to guys. Yan. Kaya lang tatahiin ko pa yan. Ganun lang guys yung ginagawa ko ngayon araw-araw para hindi ako laging nakahiga.
Oo nga.
Ayun guys, dahil naka one hundred four ako, hindi naman ibig sabihin na ititigil na ako sa pananahi. So mananahi pa ako ng marami. Kung ano yung nandyan, tatahiin ko. Nang hindi ko napapansin na nakakarami ako, edi magkakapera pa ako. Oh, so guys, ako'y magpapaalam muna at alam nyo na kasi kung ano yung gagawin ko, ako'y mananahi lang. Thanks for watching. Bye-bye. Lagi kayong mag-iingat and God bless you.